May ganito rin po ba kayo sa inyong mukha? Ang tawag po dyan ay cholesterol pimple po. Mahirap po yan dahil wala pong labasan po yan or hindi natitiris po. Kasi po walang butas po yan. So ang dahilan po kung bakit tayo nagkakaroon ng ganyan dahil po yan sa mga kinakain nating mamantika or matatabang pagkain. Kaya tinawag na cholesterol po. Akala ko nung una normal lang na tagyawat. Kung ano-ano na yung ginamit ko, hindi po siya natatanggal. Yung akin nandito po sa part na to, iisa lang po siya. Pero again, nakakabother po siyang tingnan. Hindi na nga tayo kakinisan. Meron pa tayong ganong nakikita sa mukha. So sa aking pagliliwaliw, nakita ko yung Let's Face It. So aside po dun sa cholesterol pimple na meron ako, syempre may mga bumps tayo sa mukha or yung butlig-butlig. So ayon sa research na ginawa ko, yan po ay lumalabas tuwing mainit ang panahon po. So I hope po na itong tutorial na ginawa ko ay makatulong dun sa mga nai-stress na rin po dahil sa cholesterol pimple na yan. Kung meron din po kayong ganyan, please actionan nyo na po kasi pwedeng lumaki po yan. So hanggang dito na lang po yung ating tutorial. I hope na nakatulong. Have a great day everyone!